Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yan. Okay. Back to the run. <laughs> Ah, grabe. Imbes na iniisip ko sana matatapos ko na sana to na ano, nang medyo mas mabilis na lang sana. Hindi. Marahil magtataka kayo kung bakit parang ano, parang <laughs> bagong ligo ako. Kasi kaninang umaga nang kumain ako sa may isang sa ano, kainan. Eh, accidentally ano, na buhusan ako ng ano dito sa damit ko. Eh, buti hindi nadamay itong ano, itong hydration bag ko. Ito, itong bag. Kaya pumunta ako sa ano, yung ano, yun, ito, ilog to. Sa ano, yung baba niyan, ilog yan. Pumunta ako doon, nagwasi-wasi lang ako. Tapos, ito, itong damit ko, nilaban ko lang. Yan. Ito na yung parang ano, parang fresh na fresh. Ngayon, kaya, parang fresh na fresh. Fresh na fresh talaga, bagong ligo. At least nawala na yung ano, yung amoy toyo tsaka suka. Yan. Kaya ngayon, proceed na tayo sa ano, sa takbo natin. But parang ang itim ko kasi against the kanya. Against the light. So mas lalo naging dark. Pero mas lalo pang itim dahil sa ano, malakas na yung sikat ni Haring Araw. Tapos, ang nangyari pa dito, eh, medyo mahaba pa to. Kaya naman, buti medyo nakapagkuwan din lang ako, no? Kasi naisip ko, pagkapatapos na, hindi, ang gulo, sandali. Okay, ganito yan. Kanina kasi ano, na matapunan ako ng ano.
Distance, 453 kilometers. Time, 15 hours, 18 minutes, 24 seconds. Previous kilometer in 13 minutes, 49 seconds.
Ah, ganda kasi yan. Eh, oh, yun ah. Ito pa rin yung ano, yung isa kong cellphone na ginagamit ko para kay ano sa Strava. So pang recording na lang, full storage na yan. Kaya hindi ko na siya nagagamit ng pang video. Baka kasi magtaka kayo kung no, on video pero nakapagsalita naman yung Strava, hindi po. Itong phone na ginagamit ko dito sa pang video ngayon, wala siyang ano, wala po siyang Strava. Hindi ko pa siya na-downloadan ng Strava eh. Itong isa lang, ito. Itong isa. Kaya naman, buti na-refresh ako ba ako. Tapos saktong-sakto lang din na mainit pa. Abay, maganda para hindi rin ako gaano ano, gaano mga tostadong tostado na nga ako eh. No? So anyway, back to the run tayo. Basta, ewan ko kung saan na naman tayo makakarating. Tapos, distance update tayo, nasa ilang kilometers na ba? 453. Yan. So, 47 kilometers na lang, 500 na. Pero, hindi ko alam kung ilan yung exceeding distance or additional distance hanggang sa aking finish line. And hindi ko alam kung saan pa ako dadalhin ng aking 47 kilometers. Yan. I-update ko kayo kung saan ako dadalhin ng 57 kilometers na yan. 57, 47 kako sana. Sorry.